Yo, what's up mga boss? So for today's video mga boss, ah, uh, yan na. Experience lang tayo palagi mga boss. Zilong na naman tayong gamit natin. So yung kaharap natin dito sa E X P, yung Alpha. So intense to dito mga boss. Kailangan natin to na gamitan ng mga micro galawan dahil makunat yung kalaban natin dito. Huwag muna tayo masyadong aggressive do. Laruan lang natin ang mga micro-micro galawan dito mga boss. So, huwag muna. Huwag muna tayong ipilit. So dito pwede pa rin natin isugod out. So clear, tamang clear lang tayo. At idili lang natin yung minions mga boss. Kung pwede, pwede natin eh. So dito mga boss, gusto ko sana mapaultihin yung Alpha dito mga boss para wala na siyang ulti. So nagkamali pala ako dito mga boss. Dahil mali yung tinakbuhan ko dito mga boss patungo sa maraming kalaban. So yan, ito mabigyan ako. Pero hindi ako papayag mga boss na walang trade. So dito, liit na ang buhay ng Alpha. So binigyan natin at may kasama pang tore. So malaking advantage na yan mga boss.
A fine addition to the war.
So yan ang goal ko. Kapag ako nag-estilo mga boss, i-grab ko yung oras na wala akong karap sa X P o sa kahit anong lane mga boss. Yan. So, ang swerte ko dito mga boss dahil may Harley dito na konti lang yung buhay. So nakiis natin.
More of a challenge.
At tutulong tayo sa Lord mga boss dahil marami kami. Ang dalawa yung napitas sa kalaban, so grab natin. I-pass turtle natin to. Para makarotita tayo na maaga. So bilis natin tumaba mga boss dahil no, magaling yung mga kakampi ko dito. Shout out nga sa inyong lahat mga boss. So yan, ah, uh, mission ko dito yung pangalawang tore. Babasagin yung pangalawang tore. At tamang clear-clear muna tayo mga boss. Para hindi malapit yung mga minions sa ating tore at hindi tayo mahirapan mag-rotate.
My spear in the name of justice.
Yan, may nagtago pala dito. So buti na nga, hindi tayo na Pitas kanila. So lipat muna tayo dito sa bot lane at saka mag-clear naman ng minions. Then pagkatapos natin dito, lipat na naman tayo sa mid lane. Then pagkatapos naman dito sa mid lane, ko naman tayo sa top lane mga boss. Pero hindi ko na inakala na ang dami parang kalaban <laughs> dito mga boss. So mabigyan tayo sa kanila.
Respect.
Yan, nag-clear nga ako dito. Pero ang dami pala nila. Uh, may tinamaan nga ako ng pana ni Selena. Pero, syempre, hindi naman na tayo magpatalo. Meron na namang liit na buhay sa kalaban, so kiis naman natin. May trade naman yung buhay natin. So, tatlo yung napita sa kalaban at dalawa sa kakampi ko. So, magandang advantage yun sa amin. At sa kagagawa naman ako ng ibang kasaysayan dito mga boss. Bala ko dito na, ano, basagan yung turi nila.
Loyalty,
Kaso na malayan tayo ng Leslie.
my creed.
So, yan, tamang diskarte man lang tayo mga boss. Antay lang natin na mabakante yung lane. At saka dito na naman ako. Balik naman ako dito.
An extension of my spirit.
So, nagka-item na tayo mga boss. Apat yung buhay sa kalaban at yung kami naman dalawa ng dalawa yung napitas.
Your demise.
Ayan, so nakuha naman natin yung pangatlong tore. So base na lang yung goal natin mga boss. So dito, panggap tayo na nag-recall.
Haste leads to folly.
And then, maraming mga minions. So ikat na naman natin yung mga minions dito mga boss. At yun naman sila sa nondo naman yung kalaban sa mid lane. Ayan. So isa lang yung bantay dito mga boss dahil nasa bot lane dalawa, dalawa naman sa mid lane. At isa lang sa, ayan, bigyan natin to dito mga boss. So kala ko dito mga boss matapos na po. Ang mali ko dito, hindi nga ako umuwi. Ayan. So tayo pa nabigyan pero hindi tayo papayag mga boss, hindi tayo susuko.
Fine addition to the war effort.
Paggawa naman tayo ng ibang kasaysayan, so patuloy pa rin tayo sa pangarap mga boss.
I wield my spear in the name of justice.
Patuloy tayo sa ating mga pangarap, huwag tayong susuko mga boss hanggat makamit yung mga pangarap natin sa buhay. Diyan dito nagtapos. So shout out nga sa lahat ng mga nagkampi ko.